Ilaw.
Hindi nga makita to.
Ikaw may-ari ng ano, <laughs> kuryente.
Makita eh.
Ba't ginagamit cellphone ko?
Hindi, ito.
Nakasaksak yun?
Testing ko dahil dati alam ko mag-ano rito eh. Mag-live. Wala naman ng ads na. Meron, may ads dito dati. Dapat
Yung mga live-live mo, naglabasan na ano, copyright. Mga 2021? Nung nandito sila Gemma, nagluto sila siya.
Ah, Gemma? Oo, oh, nagluto sila dyan.
Dapat ganyan nga ang ano, ginagawa. Ganyan. Yung sa probinsya, doon sa ano, ganyan yung lutuan namin doon sa likod. Tapos pag gabi na ako magluto, takot na takot ako. Tapos dadaan pa yung wakwak.
May kusina naman doon.
Hmm?
May kusina, di ba?
Inagawa nga ng ano ganyan kasi nga parang babagsak na yung kusina. Sira na ba? Bagsak na yung ano, abuhan. Tapos nagawa ng ganyan. Ganyan din lutuan ni Mervin ngayon doon. Doon naman sa ano, paglabas ng pinto na sa gilid.
Ay, wala lang, hindi na yung kusina.
Wala na. Sira na nga. Ganyan na. Pinagawa niya.
Saan kumukuha si Mervin ng ano?
Ewan ko kung pinapadalhan pa.
Hindi, yung ano. Ano to?
Ha?
Yung pang ano niya, pangkahoy.
Siyempre, nagkakahoy siya.
Thank you, thank you very much sa <laughs> nanonood sa atin.
Sa akin, sa akin.
Testing lang to, testing. Kasi hindi ko na alam yata mag-live. Oh, parang malabo naman na. Ano to?
Baka hindi mo gibrightest.
Ah, oo nga siguro. Thank you, thank you very much. Please comment para mabati ko kayo, mga kalods.
Kaya ang kati-kati.
Ay, kung baka hindi ko po kayo naka, ano ha, nadikitan. Dikitan ninyo ako para ano, no? Para balikan ko kayo, ano? O, sayang din itong ano.
Sa dito, may tao na ba?
Oh, meron. Sayang din yung ano, yung subscribe ko, no?
No.
Oh, mabilang din, oh, isang bilang din sa akin kapag ano.
No, yes.
Oh.
No, no. Yes, yes.
<laughs> Ano kayo, ano to, mag-comment lang kayo, ha?
Magbaka.
Pwede nyong ano, ilapag yung ano nyo, yung upload nyo dyan. Upload video para pupuntahan kita.
No.
Maano natin, ha, ma-watch natin. Libreng watch ito, libreng watch, kagaya ng dati. Ma-watch ko kayo. Wala, ano to eh. Parang hindi ko na alam mag-live dito sa ano eh. <laughs> Parang hindi ko na ako marunong mag-live dito sa YouTube. Ay, sabi ko nga, tetesting ko nga. Yan, yun nga. Thank you, thank you very much ha, sa anim na nanonood. Ayun. Oh, <laughs> yes, Jess Channel. Thank you, thank you very much. Jess Channel. Ilapag mo yung ano mo, upload mo ha. Pero no, meron tayong pang ano, pampa-watch. I-watch natin yung upload nyo ha. Baka hindi ko pa ano yan, si Jess. Kumusta na, Jess? Jess Channel. Kumusta na? Ilapag mo dyan, no? Para maano natin. Or mamaya, baka hindi pa ako nakadikit sa'yo. Kumusta ka na kayo, ha? Kumusta na? <laughs> Jess Channel, ayun, no. Madilim, madilim ba? No?
Hindi makita mukha mo.
Musta na siya? Ano, Jess Channel? Musta ka naman?
Madilim kasi kaya madilim.
Bakit madilim, no? Oo, kaya dito sa ano ko, cellphone.
Eh, ano mo? Eh, brightness.
Brightness ko. Baka nakatulang to siguro. Ito nga. Ayun! Ayun. Ayun. Ayan ha. Thank you, thank you very much ha. Sa nanonood. Jess Channel. Punta ko nga si Jess Channel. Ano nga ito bakit? 28, 1972. Yan.
Hindi kumain ang mga pusa. Hindi nila yung pagkain.
Jess Channel. Oh.
Si Lope ay pasaway.
Phone. Jess.
Si Lope.
Jess Channel. Ayun.
Wala mo ka?
Jess TV naman to. Ilapag mo nga, Jess. Jess Channel yung ano. Hindi ko ma-search eh. Yung channel mo. Lapag mo, maglapag ka nga ng ano. Para mapuntahan natin yung mga upload mo.
Ano? Ubos.
Alin?
Ubos ang pagkain. Talaga naman ang gustong-gusto ng pagkain ah.
Lapag mo, Jess. No.
Busog na. Ah, sus. Tumutusok sa mata mo yung mga ano mo, oh.
Busog. Be? Asus, busog.
Thank you, thank you very much sa nanonood, sa nagtambay.
Be, madumi ang paa. Ay, oh, lagot ka kay mami mo. Ba't ang itim?
Ayun, kita ko na kita. Ay, bakit ganun? Naging hidden. Ano ba ito? Ano napindot ko? Ano ba yan? Napindot ko.
Sinadupi.
Tignan mo ata mo kay.
Bakit?
Ano mo nga sa akin? Tignan mo ito yung Jess Channel. But, you know, Jess Channel was hidden by Animal Lover Vlog. <laughs> May napindot yata ako dyan eh.
Ano?
<laughs> May napindot yata ako dyan sa cellphone mo eh. Maglaga ako mamaya ng ano.
Jess? Ano nga spelling?
Ito, oh. Jez.
Tatlong words lang?
Hmm.
Tapos channel.
Oo, babae ito eh.
Anong ano niya? Profile?
Babae.
Jess TV ngayon nandito.
G as in Eagle?
Wala. Hindi mo makita, no?
GS TV.
Animal Lover lang to, vlog to eh.
Hmm?
GS channel was hidden by Animal Lover Vlog. Sa'yo ba yan?
Animal Lover, akin yan.
Ay, ano mo nga?
Kasi hindi kayo ano.
Ano siya mo?
Dito mo sa sa'yo ang ano. Yun din lumalabas, GS TV.
Wala.
Hindi siya naglapag ng ano.
Hindi eh.
GS channel. Ah, ito, oh. Ilan ang ano niya?
Ewan ko. Yan.
Yan?
Oo, oh, yan.
Hindi naman ata siya YouTuber. Parang ano pala?
Ay, ano lang siya.
Baka nag-start pa lang.
Ano niya to? Hindi yung ano niya.
Ginabidyo ko gani. Wala gid ano, no? Dahil, amo ni nga nami siya kay kuan mo, talagang nakalang pamalay. Tinulo. Uy, may iko, ang iko. Bayron, tubang.
Wala naman na. Wala naman nang ano na.
Wala nang tao.
Wala nang tao. <laughs>
Talaga ano eh. Kapag ano ka mag.
Na. Thank you, thank you. Ano na natin, end muna natin ha.